Shane, talaga bang magugustuhan ako ng magulang mo?
Oo naman, ano ka ba?
Kinakabahan kasi ako eh.
Sino siya?
Boyfriend ko po.
Ay, tita, bless po.
Kaawaan ka, iho.
Tita.
Ano pangalan niya?
Si Jeboy po, mami.
Anong trabaho niya?
Isa po siyang Grab driver.
Nak! Hindi kita pinanganak na bulag. Nakikita mo ba yung itsura mo sa itsura niya? Napakalayo. Anong ibubuhay niya sa'yo, anak? Baka manglimos pa kayo niyan.
Sumusobra ka naman yata sa pananalita mo. Masyado mong inaalipusta ang bisita ng anak mo. At saka isa pa, walang masama sa pagiging Grab driver.
Basta ayoko sa kanya. Wala siyang maipapakain dito.
Jeboy, pasensya ka na. So buti pa sigurong bumalik ka muna sa ibang araw. Dahil mainit ang ulo ng tita mo.
Sige po, una na po ako.
Sige, Jeboy. Bumalik ka na lang sa ibang araw. Anak, pasensya ka na dyan sa nanay mo ah.
Naiintindihan ko naman po, Daddy.
Ay, tambay na naman.
O, tol.
O pre, kumusta? Kota ka na ba?
May napasada eh.
Oo nga rin eh. Pre, may bagong girlfriend na ako.
Mukhang masaya ka.
Kaso may problema, pre.
Anong problema, pre?
Ayaw sa akin ng nanay niya. Kasi Grab driver lang ako. At isa pa, mayaman yung magulang niya eh.
Ako, pre. Problema nga yan. Pero, bilang Grab driver, pre, hindi naman natin kinakakahiyain eh. Saka, marangal naman yung trabaho natin eh. Kung nagmamahalan talaga kayo, pre, pagpatuloy nyo lang. Wala naman kayo tinatapakan na tao eh.
O pre, salamat ha. O paano? Biyahin mo na ako para makakota pa.
Sige.
Oh, Shane, ano nangyari sa'yo?
Tita, nasasaktan lang po ako sa sinasabi ni Mami kasi masyado niya pong inaalipusta si Jeboy.
Shane, huwag ka na magtampo kay mami mo. Intindihin mo na lang siya. Siyempre, nag-aalala din sa'yo yun. Bata ka pa eh. Hintayin mo na lang na mag-legal age ka bago ka mag-boyfriend. Tsaka, kung kayo talaga para sa isa't isa, kayo talaga. Okay? Tama na yan. Okay lang ba yun? Tama na. Huwag na umiyak.
Shane, mukhang mahalin dito sa restaurant na to ah. Hindi ko afford.
Okay lang yan. Dalawa naman tayong gagastos eh.
Sa order na tayo.
Sige.
Shane, sino yung kasama mo?
Si Jeboy, boyfriend ko.
Okay, Jeboy.
Hindi ako nakipagkamay sa mga mahihirap. Sa itsura niyan, nagkagusto ka niyan. Diyos ko, ginayuma ka ba niyan? Eh mukhang bisugo, ang pangit-pangit. Sa tingin mo, may papatol dyan? Ha? Baka nagkamali ka lang. Pag-isipan mo, Shane.
Kahit ano pang sabihin at panglalait niyo, mahal ko pa rin si Jeboy.
Mahal? Hindi ko alam kung anong pinakain niya sa'yo eh. Yung itsura niyan, dapat bumabalik sa mundo niya. Mukhang alien. Ito mo, ang laki-laki ng mata. Dapat, Shane, ako ang piliin mo. Tingnan mo, ang gwapo ko na. Mayaman pa. Alam mo, isusumbong kita sa mami mo. Alam mo, botong-boto yun sa akin eh. Bahala kayo dyan dalawa. Magsama kayo. Ang pangit-pangit, baka mawaan ka niyan. Baho mo.
Yaman na yan. Order ka na tayo.
Tara, Jeboy. Pasok ka muna.
Shane, mukhang tama nga yung sinabi ng magulang mo at ni Floyd na hindi ako nararapat para sa'yo. Kasi isa lang akong Grab driver at kayo mayaman.
Huwag kang mag-alala, Jeboy. Ipaglalaban kita sa mga magulang ko.
Si Floyd ang nararapat sa anak kong si Shane at hindi ang hampas lupang Grab driver na yan. Shane! Di ba sabi ko hiwalayan mo na yung mangkukulam na yan?
Tingnan mo nga, Shane. Ano ba nagustuhan mo dyan? Eh, ang pangit-pangit. Ang laki-laki ng mata. At hindi mo kayo bagay niyan. Eh, ikaw, mayaman ka. Eh yan, hampas lupa lang naman yan. At mukha pang syokoy. Dapat dyan, pumupunta na sa dagat ulit.
At saka Shane, ang ganda-ganda mo. Pinatulan mo talaga tong apat ang mata? Anak, mahihirapan siya maghanap ng trabaho pagdating ng araw.
Tingnan mo yung itsura niyan, yung brace niyan. Pinagawa lang ata sa recto. Hindi mo afford yan. Mukhang kawad. Mukha pang ting-ting.
Teka lang, teka lang. Kayo masyado na pinanghihimasukan ng buhay ng anak ko. Pwede ba? May sarili siyang desisyon. Hayaan niyo siyang makapagdesisyon ng malaya. Di niyo ba nakikita mga sarili ninyo? Magiging selfish na kayo. Ikaw, mahal.
Nung nililigawan pa lang kita, hindi naman ako tumingin sa estado mo, di ba? Ayaw din sa'yo ng magulang ko. Pero pinaglabang kita. Kasi mahal kita. Sana matandaan mo yun at huwag mo gawin sa anak mo.
Tama naman yung sinabi ni Daryl eh. Kaya naman nagkakaganyan yung kapatid ko. Kasi lumaki talaga kami sa hirap. Nagdedespachadora lang kami dati. Yun nga lang, mula nung nakilala niya to si Daryl. Ayun, naging mata pobre na. Mabuti pa to si Shane eh. Hindi tumitingin sa estado ng buhay.
Shane, anak, patawarin mo si Mama, ha? Tsaka, promise mo sa akin, magtatapos ka ng pag-aaral. Tsaka ikaw, J-Boy, promise mo sa akin, ha? Huwag na huwag mong sasaktan yung anak ko. Dahil kung hindi, gagawin ko talagang anim yung mata mo.
Opo, tita.
O Shane, simula ngayon, papayagan ko kayo mag-date. Pero siguraduhin nyo lang, pagpatak ng alas 10, dapat nandito ka na sa pamamahay na to. Naintindihan nyo ba, Jeboy?
Opo, Daddy.
Opo, tita.
Mabuti, nagkakaintindihan tayo.
Thank you po.